Hi guys! Good day! So this is your Mr. Wilson and anyone's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. And pupunta tayo ngayon kina Bakang. Dahil kukunin ko yung damit na binigay ni Ma'am Ate Marie. So, nung nag-selling si Bakang, I think that was last week. Ano ba yun? Monday. So mga around Wednesday or Thursday. So, na ano na napanood ni Ate Marie yung ano niya nung nagsiselling siya ng mga shirts. So binigay kaya kami lahat. So nabigyan na siya sa <coughs> mga baka sa farm. I'm sorry. Ang tigas ng ubo ko. Yung ubong ano, yung alam mo yung na dito pa nung mafe-feel mo na may ano, ay Ginoo ko, hindi ko ma-explain. Parang namumuo siya dito. O sabi itik ano eh. Basta, nabigyan ni Bakang yung mga damit sa mga akla. So ako na lang hindi pa nabigyan. So kasi I was at Claver that time. And meron akong ano, meron kang naghatid ako ng mga bags there. Ay hindi pala. Nag-ano pala ako, nag-join ng parang anniversary ng isang business. So kami ni Zamara so hindi kami nakapunta doon sa farm. So yung shirt daw ko ay nandun sa kanila. So magpipili ako kung ano ang bagay at kasya sa akin. But you know what? Ngayon talaga is sa amin ng mga malaking tiyan at malaking yung katawan na ano talaga yung mga kung saan kami comfortable at saan kami parang hiyang na hindi malaki yung tiyan tignan. <laughs> Sige, magkao sa farm boy. So, let's go to Bakang's house and i-check din natin at kakamustahin yung mga business niya kasi marami namang, alam niyo naman na sa mga selling, sa mga lahat, mga panood kay Bakang, nandun yung mga display niya. Maraming hindi, maraming nabenta pero mas maraming natira. So, let's go there. So, kukunin natin yun at pag-update tayo sa kanyang business. Kamusta kanyang business? Kung kamusta na. Kasi may mga sabi-sabi na malaki na daw yung ano niya, income, malaki na daw profit niya and isa yon sa mga pinaghuhugutan niya para mag third story na siya ng kanyang bahay. <laughs> Di ka rin mo ng second <laughs> story. Charot. So, ano, feeling ko yun yung pinaghuhugutan niya para sa pangaraw-araw nilang ano, mga kakailanganin, mga bilihin, no, mga pagkain, ganito, ganyan, and so on and so forth. So, let's kamustahin din natin si Bakang, guys. Tara! Papasok sa kanila. Bye-bye. Hello, ni Mang Banderita sa Pito de Fiesta.
Yan! Papasok na tayo kina Bakang. So dito po yung area niya. So doon doon po siya. Pero parang na-privatize, privatization. <laughs> Na-private na siya dyan. So kaya nawala na yung daan. So dito na lang yung ano na, right of way. So dito sila. So paikot-ikot lang tayo papunta sa kanila. So this is, yun palang volleyball court. So naglaro sila William na noon. And talagang yun yung mga court, hindi nakikita ng saging kasi. Yan ang naging volleyball may net o nakikita may net. Yan, nag-volleyball kasi they are celebrating kapistahan dito sa kanila. Sa kanilang bye-bye. Sa aming bye-bye pala kasi kami, mini bye-bye kami sa kanilang bye-bye. Ano dito na? Grabe, umaro mo barko di ang shape ng balay ha. Yan. Di pala. Dito, <laughs> kanilang likod. <laughs> Yan. Ano, linis kayo ng bahay.
Gucci!
Linis ng bahay nila. Ayan pa ang... So, ano, iwa mo ligo niya itong friend. <laughs>
Always.
Uy, bihis dahil. Biyasa ko yata ate Maripe.
Kapoy, uy, kapoy, kapoy.
Hi, Gucci!
Magkapoy ang kuan.
Halo, tsada kaayo, oh. Lagi kay magyupak-yupak ka, mapareho ka sa ending sa breadwinner nga salida.
Padala sa
Maubas, LBC. Uy, hago kay nakingano nakatry ko business ito sa Manila kung kami ba. Ako yung tigkuan sa LBC. Kape kay day.
Ayan, from Ate Mariday. Kung magaling kay LBC, kinara sa Bilya.
Oo, okay. Taguluan to sa una. Dayo, kay gana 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 sa Coca-Cola. This is XL.
Ate Marie Villarosa.
3XL.
Pwede na sa'yo kung palitan mo.
Grabe mo, 3XL. Uy. Pero it's okay na kaya na mag name nga Melmar. It's okay for me kay para gusto ko ganito.
Ako yung kay bag ko na sa'yo.
Bayo to, bayo.
Pwede
Ano na lang yung orange? Ako!
Alam din, oh.
Bagay na sa Mark kay mga.
Ah, black ra ako kay para makuan.
Ako na sa kina orange yun, mo suotan.
Tsada niyo. Tilman.
Lagi.
Pwede ka, Melmar.
Samar.
Kung gamay ang
Uy, para sa akong kuan ba?
Kay orange kayo.
Ay, na, ako nag unboxing pa man ako.
Ah, okay.
Si Bago
Vlog, na makita ni mo.
<laughs> Wow, dami pang damit dito. Uy, tsada lagi ni.
Bago po mata.
Tagkuan mimitig dugay mimig mata. Uy, tsada lagi nag-design kay marag kuan trash ana ba fashion. <laughs> Oo, mo siya.
Suotan mo sa kuan sa Solana.
Wala mo kayo.
Nakasagawa so, maghimo na ka.
Ba na dahil.
Ay, nana.
Si Papa.
Ang ganda oh. Dami oh. Uy, pero ang gani tsada kay pala ni Jessica, di ba? Almost done. Pero nice kay ilang balay day. Dali kay yung nahuman.
Saan, dada?
Lagi, kuan Georgette.
Na sila kay Pa, pwede mag mga
Hello, oh, ito. Ito, bagay sa ako yung mga Sa baro.
Mar, bagay sa imo, Mar. Kwenta na lang na.
Duha ka mo, tagsa mo tibating.
<laughs> Ito, gamay mo kayo nyo. <laughs> Gamay makaayan eh. <laughs> Bagay sa ako. So guys, meron pa mga available dito. So kung gusto po nyo mga ano, magbibili. So why not? Dami pala oh.
Nakakapoy, mag-deliver na po sa.
Oh, deliver and everything. So ayan.
Ayan, so natay customer. Worth 2,000 pesos. Thank you, Mar. Yan si Marimar Vlogs o si Bating.
Ah, so meron dito yung ano, it's coming from, ano na si
Ate Marie Villarosa.
Oo, very, very generous yun na siya.
From London.
For you haven't met her, no?
Huwag talaga ito sa dito sa farm, dito na dito sa
Ah, no, they got I reach.
Hi, Rachel.
So this is 3XL.
Ah, meron din kay Bating ha, baka akala ng mga bashers na wala kay Bating.
Ah! Hindi, nabigyan na sila lahat. Ako lang yung late kasi during ng dinala mo sa farm, ano, nandun kami ni Flor sa isang parang business, sa friend niya ba, business anniversary.
Lang. Tapos dinala ko na lang. Balingasag.
So, in-invite kami. Grabe, 2XL, Maria, bugaway, no?
Kaya nga.
Hindi siya American churba, Pinoy churba, dito siya. So guys, binili ko to. Ito yung pinili ko kasi magsa-soccer player na po ako.
Exactly. <laughs> Oo, tsaka pwede ba ibigay sa mga lalaki?
Uy, gor gyapon sa imo ha.
Oh, igo na dyan.
Sakto ra gyapon. 3XL na gyud ay kamar.
Pero naman yung banting ay lalaki lagi.
No, nagino daw 3XL dito ko kayo, di ba? 3XL ba yan si Kuan, si Gwen?
5 man siya. Dress na gani. Uy, unsa ni magipuli kang mamshi?
Di wala pa mo siya gan.
Gamay dako di kaya, gamay di kaya.
Dili ang iya nga gihat ang iya bet ni madam.
<laughs> Magikuan.
Wala na lang man ha. Napa may isang yan na lang na.
Kani?
Oo.
Ah.
Ang gatag gud kay Brenda t-shirt.
Oo, na.
Yung dagan mo siya dress.
Pero ginawa mo siya nani pod.
Oo na. Nakita mo niyang dress ni Ma'am si G.
Hello, uy, pang boyfriend ako dito.
Hada.
O, ipalitan mo na lang.
Gani pang boyfriend.
Ah, si bakla. Pang yayori no.
Palitin na lang kay wala na shipping. No?
Kaya nga.
Ano oh?
Bawal mo itong pagumangkon. Uy, bawal mo ito siya sa puti.
<laughs> Ano ba ito pitaon na
Taon mo rin bye-bye. Uy, na.
Oo, gani.
Ginoo ko sa kunya itong bye-bye. Uy. Kaya mga pink no.
Dako ra sa kay na eh.
Yes.
Ano mga yuri, uy. Mga pamangkin.
Ilang taon na ba si Yuri?
Second year high school.
Ah, pwede na.
Tama na ani. Kulo ko si Paul. Ano ito mga naani sa una ng mga red, mga yellow.
Oo, mo rin nga nagpagpag. Mo ako mga bet sa una mar katong payat pa to, payat pa ko nga sa kuanta ila Mia, mga Mickey Mouse gito mga t-shirt.
Mia pa. Bito mo tapos kini sa ato na sa una no. Pero pa ko remember natin no. Mga Gucci. Ala, bongga pala marami.
Ay so ang green oh.
Ala ito oh, pero magawan mo gud ko eh.
Sige.
<laughs> Kung panglakaway ba basi ina ko nga dili pang balay ba yun.
Di ba mga jigjag nga maayo kay mo sa chlorine,
Wala gyud mga
Kita ka. Usa gani na sulog gutulog din. Pagbata mo yung so. Ano ba yata? Ay, Ginoo ko, dami pala.
Yan, sige.
Shopee na ako pag umangkon pa rin ako siya.
Oh, napa diri Mar oh, napa mga nakabalot pa.
Oh, ano, na pa yung shorts.
Oo, para kay Yuri.
I need shorts.
Ang ganda naman ng pangalan niya, Yuri.
Ako man, day, pila ni day?
150 na lang na, Mar.
Pag sure ba?
250 ang original price. Kaya 3 days Bagsak presyo.
Asa na, over na dayon. Aga di man mo kuan, dili mo kuan.
150 na lang.
Pag-ingon nga 250, tama na dari sa paa.
Pero nagkuha si Britney ana for Dinagat Island. Unom sa ito yung gikuha. Dili ba sila gikan ganina.
Kana oh, nice.
Isa ba?
Uy, isa wala ko na-apply sa lista, Mar, sa Dinagat Island.
Oo.
Bilday.
Wala ka na apil.
Kasi rin sa imo.
Si Britney naman ang gakuan baya control sa gakauban.
Siya. You're in.
Ah, pinako.
Ah, pero dapat prior sa pag-adto, you should go to farm 3 days consecutive.
Oo. Uy, awa.
Yeah! Ay, Lord, baka ato man Mar.
Kaubo na ba yun?
Lord, tayo. Okay, wag po iba si Melmar ha.
Tama na.
Pwede naman tayo perfect.
Eh, sabi dili kay igo niya naman.
Pila di ba?
150 na lang gani, original price 250.
Eh, sa asa mga kwan ani?
150 mo akong gatag kay Britney na.
Ah, 150 lang.
Para fair na lang. Sige na lang, go. Naman ni si Bruno.
Dahil sa baasa bang kwan ani sizing?
Ay, sige size. Suutan na diya kung sabi masigo.
Dili di ano maigo ni siya. Ay, pagkitay uy.
Gagmay man bakang.
Nay, kuan na nasigo eh. Siguan gyud si Britney nga dako siya tiyan.
Dako dito.
Yawa. <laughs> Batasan.
Ito mga bet na ako mga plain color.
Kana.
Na
I-try sa.
kani din Mar.
Isumba ko.
Kabay kaayo.
Piyot yun. Piyot yun siya Mar sa imong paa.
No. Ano ba yung bakang uy? Uy, mga large an.
Kasi dapat yan. Kalang colorful.
Dahil sa biyasa mo sizing kay para makabalo ko mga. Ah, medium magud ni.
Ano ra? Ah, medium.
Dapat ito sa large. Sabi, ito sa large ka.
Kaya kanina sa cartoon. Ah, small. Bawal.
X no si X.
Nara, S, small.
Ah, small. Ano na dito eh? Sa man ni.
Murag ka na. Murag ka na igo na nimo.
Sa mga cartoon. Ani?
May karton.
Walay karton, walay karton. Dito ka sa.
Puro man small tanan. US mo small. Small tanan Japan, UK, Japan. Wala Philippines ay. So this is small.
Magdako siya.
So ang small sa US, large sa ato.
Ah, diba?
Di gapon.
Small.
Murag kuan imong mga kuan, piki imong mga baligya.
Ah, small tanan siya. Kaya nice po biya na oh.
No,
Ang mga pangyuri. Mar, mag pangyuri ra gyud siya.
Pang yuri lagi pang gagmay.
Pang kuan lang siya, pang J Ford.
Lagi for me ah.
Si J4. Masyado ba siya, oh, mga color, no? Mga style. Pero,
Kana mo feeling nako.
Sa medium siya sa US.
Arang-arang. Taga-baybay na gyud kay kang.
<laughs> Ang design, ang mga bet, ng mga naaning mga print na. Di kaigo kayo ng mga tag
Pero okay naman na siya tapos plain ang taas. Dili naman siya colorful food.
Ah, plain
Tsari gyud colorful tanan.
<laughs> Wala taga bye-bye mo na taga bye-bye ting.
Taga-baybay ko
Uy, iyo pag nga na taga-baybay ang
Oh, lagi. Dahil mga sando po diha, Mar.
Na medium da. Maigo.
Muna kita kung ngalsot ka ana ana color.
Nga naman yung mga bet
Wala plain.
Ano ko ba mga plain lang.
Sa pen shop.
Kailangan mo ng mga nahanap ito.
Murag kuan man.
Mulo na siya ko anday. Siya leotards. Tights and leotards. Kinapa. Tagmay man ni uy. Ano oh?
Kana mo ko R.
Chubay bay.
Murag ko.
Chubay bay.
Pero siguro sa imo day.
Tao. Yung dari di guro dari Bruno tanan.
Yurot niya unom ka buok.
Puro chubay bay ang maigo sa oksa. Bi. Hindi ni.
So man gyud.
Kani. Masyado Maigo jud ni kinaha large naman.
Feeling na ako.
XL.
XL.
Kana. Kana.
Ayan.
Ano
Kaya pa.
Sumurag Gwen.
Ano kaya Gwen? Ano ba Gwen? Eh? Yan. So kani tulo na lang day.
Okay, day.
Kani oh kaning blue. Puro
Bayot.
Puro bye-bye on. <laughs> Werlos!
Sando. Di ka sa sando, day.
Ano siya mahilig sando?
Ano ba?
Uy, naku, chika siya na ako ni day ha.
Okay, day.
Eh, bangko ba yan ang well?
Hello, bayot. Sulod na lang whitey.
Gcash na nato. So this is, ito yung binili natin. So, pero sa lahat ng gusto bumili, meron pa pa mga ganito mga bags. Pero mahal mong bags na yun, oy.
Nay nga na kay mga kuan ba na close to original. Close to original ba ya?
Bayet! Sige lang kay kung ako ate na.
Ha? Magingana siya sa Del Monte?
<laughs> Sa sulod na balunan. Balunan na na. At least sosyalan nga balunan.
Ate Shalan. Di ba, day?
Balunan. Masyado yung mga bags, kayo mga inaan.
Ay, pwede din siya i-sling.
Ah, pwede po.
Uy, sobra
Siya pouch.
Gusto gusto nila ako sa pagtanon nga. Pagtanaw sa kuan ni Bakang sa kung siyang gusto basta di manani ang gusto. Mga
Basta pa mo tayo lang gusto mo.
Mugan. Pahumot. So pila manani dai?
150 na lang na eh, bagsak presyo.
Hada, close to original yapon.
<laughs> Mga doormat, di ba ito doormat si Nali, pita man tayo lang. Pita ng salog. So mag doormat ato nga ba may simento pagkasalog ato pita man.
Ah, kanang Juyutasing diyang Freebies.
Tsada ba sa Tsada si mo kanang
Ala, bayot.
Ah, Juyutasing diyang Basta minto na ba yun?
Ah, minto earth pa na Julie ito sa Taob Sing.
Ah, okay. Ah.
Pagkuha na.
Mga problema sa una ba? Hantod karon.
May problema sa una dito. Pagkuha siya dito sa balay.
Yes.
So, mga kuan shirt. Ako pa sa ate.
Okay, paano siya dahil tapos
Mga close to original items ni Bakang.
Na lang ng original price 450.
Hala.
999, 3 day sale bagsak presyo.
Hala, 3 day sale.
3 day sale. 3 day sale. Ayan. So, dito pala, per purchase, na kay freebies na ano.
Oo, mamili lang sila either watch na Prada, lip tent, or rugs.
Watch ba yun?
O, may watch nga Prada.
Yung mga watch ni ate. Kasi gusto ko sa ate.
Basing ko na nga watch ha.
Daily use lang ni siya nga watch ha. Do not expect Too much.
Too much.
Pero wala ni mga watch sa baligya.
Isa na lang nabiling, sold out na akong mga MK dar.
Bayet! Iba talaga si Bakang.
Mura lang kasi MK ko. Ang iba kasi 1.2, 1.4.
Sa imo ha.
Sa akin 699 lang.
Ano to? Ah, mga alahas? Or Bag ya, pre.
Saan na Bakang?
Ano yan? Freebies. Ah, kanang perfume, 4 in 1.
Ah, perfume 4 in 1. Manaano ay. So let's help. Ay, naka-purchase ko kay Bakang katong iyang mga whole dress, whole dress. Na ganito wa pa na ko nasuot. This is ang bango. So ayan guys, please let's support Bakang sa kanyang, kasi sabi nga niya, hindi naman siya yayaman dito. It's just a daily needs lang, no? Yung Oo, ginagmay mga daily needs na ito ba like, like oh, kanang pagkaon, ana, sa tanan na kung may tabo po, kuryente, tubig, ana, monthly nga bayad, so mao jud na siya dati akong
Oo, mga ginagmay lang gud nga. Katabang ang pagpalit Yan, supportahan po din natin si Ma'am si G.
Sa kanyang restaurant.
Yes.
Sa Carinderia. Wala ko kanto dito. Di ko ba dito kay wala pagkaon kanon ugma na may maadto kay bulalo nga.
Ang tsara ang dito kanang pamahaw.
Oh, kanang before lunch. Oh, kanang before lunch.
Ngayon wala na kasi.
Wala na do. Yeah, so thank you so much, Bakang, for the shirt.
Yes, thank you, Mar and Bating Thing.
Yeah, so nagkuha na tag short kay may na natin mga short kay nangaut tag mga short.
Yes.
So thank you so much and please keep supporting Bakang Vlogs!